Good morning. Abangan na ulit. First training ng mga ibon sa club. Ragay, CamSur. Time check. 6:56. Oras na ng abangan. Nasa 121 ang speed. 7:29. Release point, Ragay, CamSur. Unang sampa ng mga ibon sa truck. Abang-abang na. Good luck sa lahat ng nagkarga. Team Libsaw, Team Barsi. Ayan, may ibon nang dumaan. Solo breakaway. Ayan, dalawa, may dumaan na. Bilis ng mga ibon. Sana masabay ang ibon natin sa first drop. Nasa 1-3 pa ang speed ng Team Naga. Ayan, dalawa, ang taas. Ang taas. Wala pa yung bultuhan na grupo. Ayan, dalawa. Ana, ang bilis. Ayan, may bultuhan na. Ayan pa isa. Ayan pa. Nagsisidatingan na, nagdadaanan na. Ayan, ang mga ibon. Team Naga.
Ito na si Grisel, first bird. Nakapuling, 7:33. May first bird na tayo, si Grisel. First bird from Ragay. Kulang pa ng dalawa yung basal. Time check, 7:43. Abang-abang pa. 3 out of 3. Cut off ang dalawa. Ang bigat ng sticker. So hanggang dito na lang. Bye.